Buso-buso, mga kaparisyan, no? Mayroon po akong nakitang kwan. Tapia ata to. Oh, tingnan nyo. Nandito sa may basura. Oh. Oh. Kung ano to. Barbaro pa eh. Bago ata to, oh. Baro pa eh. Hindi pa nabubuksan, mga kaparisan. Baka iniwan o tinapon siguro, hindi ko lang alam. Iniwan dyan, oh. Oh. Kaya ang gawin natin, kunin natin. Ilagay natin sa trabaho ko. <laughs> Kasi papasok pa ako sa trabaho ko. Kunin ko lang, kunin ko lang. Kasi maganda eh. Oh. Bago pa, mga kaparisyan, oh. Yung hindi ko lang alam. Hindi kamo ano, imbati daw, eh, no? Posible eh. Ni, barbaro. Oh, hindi pa nabuksan, mga kaparisan. Talaga nga, baro na eh. Awan. Eh, <laughs> jackpot ah. Ikod natin. Nga, kunin natin. Si, <laughs> papasok pa ako sa trabaho ko. Iuwi ko. Oh. <laughs> Pasensya na. Kung kanino po to, text nyo na lang ako. Kaya tawagan. Ay, na. Oh. Dito na tayo. Number 5, sabi niya, no? Wala lang. Tama. Eh, pulutin ko, ah. Kunin ko lang yung pan ko. Yung susi ko. Kasi, pandasilaw. Wala. Oh, yan. Dito na tayo, mga kaparisan. Oh, then, bumaba yung fuse. Yan. Ito na, mga kaparisan. Linis tayo pa eh. Marating na ito dyan. <laughs> Pinidot tayo. Posible mga no, nagtataka ako, mga kaparisan. Apay nga tata, imbati da nga tao, no? Di-deliver, ata, awan tao nga tao, no? Barbaro na yun, awan pay ti na. Baka siguro yung nag-deliver, iniwan, ata. Imposible mo tayo. Wala, ito yung nagtao, ah. Kaya wait kong tao. Eh, kung to, siyempre nakamotor ako, hindi ko pwedeng ilugan ng motor yan. Kasi, barbaro, oh.
Imposible nga agtaktaka, kailangan nga pagkata, nia naganan. Naganan, imbelleng da. Barbaraw, nay, wa, hindi pa nalukatan nga talaga na eh. Kita niyo, mga kaparisyan, eh. Buo pa yun. Awan nga talaga na eh, mayat. Ay. Mas kay mo na, dapat ko na. Yawid ko, ah. Panalo, kasla mo lang nakapidot ti ko na. 200 siguro ata, oy. <laughs> Panalo. Ay, kay. Alita, aglinisak pa, mga kaparisyan, eh. Apay linisak. Kay pati nga nato sa vlog tayo. Merci beaucoup, agyaman, nalpasan. Mga kaparisyan, nandito kami. Kasama ko si Francis Parisyan. Kunin namin yung tapi. Yung carpet na napulot ko kahapon. Nilagay sa basura. Nandyan sa, ay, hindi. Kasi walang pagtanungan. Ako mo pag, ano eh, nakatama, ako mo ti kana, ako mo ti pag, makati kami, mga kaparisyan. Tulak mo, ah. Ti kami trabaho. Takukunin na. Ha, umay ko lang alaen da diay kani, mga kaparisyan, diay napidot ko. Kasano gar kay, awan mo ti pagtawagan datoy nga carpet nga ini di napidot ko. Awan mo di yawid ka. Bagkato ko na, kadua mo na yung Francis Parisyan eh. Arte kami trabaho, ng opisina. Oh. Yawid ko. Alay. Alay, kay nga kailangan na di vlog dayon. Merci beaucoup, agyaman. Nalpasan. Yawid na. Yawid na, mga kaparisyan. <laughs> Ati napidot ko nga tapi, diay trabaho. Eh, kanya nga garday. Eh, siyempre, sayang mo, tara diay mabasuraan. Eh, ano ko na. Sinubli ko na, tatan. <laughs> Kadua ni Francis Parisyan nga <laughs> agbagbagka. <laughs> Di, nya nga garday nga, kailangan di vlog tayo. Merci beaucoup, agyaman. Nalpasan.